Ayan, day 3. May butas na. Ayan. Nagpa-deliver na ng buhangin tsaka graba. Ayan. Gumagawa na ng poste. Ayan yung pang day 3 kasi yung day 4
Hindi ano, apat lima.
patatayo na ng poste. Yung lahat ng gilid.
Lang dyan, hindi ng bibi.
Ayan.
Puro sanla, puro sanla. Eh,
Nakakadalawa na sila. Dalawang poste. Ayan, si Kuya Toto. Nagkasugat pa sa paa. Ito na yung bubuhusan. Day 4. Ayun yung kay ni Kuya. Tapos, yan na. Doon yung likod. Dito yung isa. Yung poste si Kuya. Ayan. Grabe. Ayan. Talagang hukay to the max. Ito na yung mga semento. 30 bags lang muna. Kasi walang maistakan. <clears throat> Mali, papadeliver ulit ako ng tig isang elf na buhangin tsaka graba kasi kulang pa yon. Yung mga kapitbahay talagang ang tataas ng bahay, grabe. Good day.